Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit.
Happy Saturday, kaagapay! Salamat sa Panginoon at Sabado na naman. Maglaan po tayo ng pagkakataon para manalangin sa araw na ito. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin. Mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin. Sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin po tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng GCTV at Lighthouse Media Ministry. Saan ka man naroroon, kaagapay, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, tayo ay dumulog sa Panginoon sa pananalangin. Samahan mo ako, kaagapay. Aming Diyos, sa oras pong ito, patuloy ka naming pinararangalan at dinadakila. Kayo po ay banal. Panginoon, kasabay nito ang aming pagpapakumbaba at paghingi ng tawad sa inyo sa mga nagagawa po naming pagkukulang, kasalanan, Panginoon, sa inyong harapan. Sa oras pong ito, Panginoon, pagindapatin niyo po kami. Linisin niyo po kami, Panginoon. Hayaan ninyo na sa aming paglapit, makita ninyo ang aming mga puso na patuloy na nagtitiwala sa inyo.
At dinudulog po namin sa inyo, Panginoon, ang aming mga panalangin, kasama na po ng aming mga kaagapay, mga kapatid, O Diyos, saan man sila naroroon, sa loob ng tahanan, sa trabaho, sa eskwelahan, maging sa kanilang mga negosyo, Panginoon. Samahan niyo po ang bawat isa sa kanila. Kayo po ang maging sentro ng aming mga buhay, ng aming mga ginagawa, at patuloy ka mabigyan ng kapurihan. Panginoon, alam namin na sa inyong kaparaanan, sa inyong kapanahunan, kami po ay tutugunin ninyo sa aming mga kahilingang panalangin. Nagtitiwala po kami, Panginoon, sa inyo dahil kayo po ay mabuti, mapagpala, at higit sa lahat, maalalahanin sa inyong mga anak. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing Biyernes, Sabado at Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, i-comment mo na yan sa ibaba. At kung hindi man namin lahat maidulog sa panalangin, alam po namin na ang Panginoon ay kilala tayong lahat. Alam niya kung ano po ang ating pinagdadaanan.
Masaya kami sa Hardin ng Panalangin na ilapit lahat ng ating mga panalangin kahilingan sa ating mabuti at mapagpalang Diyos. At sakali namang kaagapay na tinugon na po ng Panginoon ang inyong mga kahilingan mula nung mga nakaraan, pwede rin nyo pong i-share sa amin yan at sama-sama nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. At para sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoon, samahan mo ako kaagapay at ikaw po ay naririyan sa iyong kalagayan upang katagpuin ng Panginoon ng kanyang mga salita. Kaagapay ang ating tatalakayin sa loob ng isang linggong ito, no, tungkol sa mga pagsubok ng ating buhay. Mararanasan at kung paano natin mapagtagumpayan ang mga ito. Ang ating paksa ay bibigyan natin ng pamagat na tagumpay sa pagsubok ng buhay. Maraming pagkakataon na ikaw ay susubukin. Susubukin ka sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Habang tumatagal, lumalago ka. At habang lumalago ka, mas nagiging pabigat ng pabigat. Nagle-level up ang mga pagsubok o testing ng buhay mo. Ang sabi sa pangalawang Korinto, Kabanatang 8, talatang 22, kaya isinusugo naming kasama nila ang isa pa nating kapatid na subok na namin sa maraming pagkakataon at lalong masigasig sa pagtulong ngayon dahil sa malaking tiwala niya sa inyo. Sinabi ni Pablo na ang pinadala nilang lingkod ng Diyos ay subok o tested. Hindi na binanggit ang pangalan ng kapatid na ito, subalit ang tiyak ay talagang dumaan ito sa pagsubok. Sa umagang ito, kaagapay, ating pag-aralan ang mga bagay na makatutulong sa atin para magtagumpay sa buhay. May tatlong mahalagang bagay na makatutulong para sa ating pagtatagumpay. Una, kailangan nating makapasa sa pagsubok. Maraming tao ayaw sa pagsubok. Subalit ang nais naman nilang tangkilikin ay ang mga bagay na subok na. Katulad ng pag-a-apply ng driver's license, kinakailangan maipasa mo muna ang pagsusulit at mayroon ding drive testing bago ka tuluyang pahintulutang magmaneho at bigyan ng lisensya. Sapagkat maraming tao gustong-gustong magmaneho ng sasakyan, subalit tamad naman mag-apply ng lisensya para sa pagmamaneho. Ang tanong, gusto mo bang sumakay sa eroplanong hindi pasado o hindi tested ang piloto? Gusto mo rin bang magpa-opera sa doktor o magpagamot sa doktor na hindi tested o hindi pumasa sa pagsusulit?
At kasama ang mga gamot na iniinom mo, hindi ba't ang gusto mong inumin o gusto mong i-take ay yung mga tested na din? Hindi yung hula lang? Maging sa love life, sa mga single dyan, papayag ka bang sagutin ang nanliligaw sa'yo na hindi pa siya dumaan sa testing at hindi mo pa napapatunayan na ikaw ay totoong minamahal niya? Baka naman umiyak ka lang sa bandang huli. Life is a lesson and we will be tested. Ang sabi sa mga Hebreo Kabanatang 3 sa mga talatang 7 at 8. Kaya tulad ng sinabi ng Espiritu Santo, kapag ngayon ang tinig ng Diyos ay narinig ninyo, huwag patigasin ang inyong mga puso. Tulad noong maghimagsik ang inyong mga ninuno doon sa ilang nang subukin nila ako. Sa Santiago Kabanatang 1 sa mga talatang 2 hanggang 4, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Kaagapay anuman ang edad mo, sino ka man, tayong lahat ay nabubuhay sa pagsubok at anumang mga bagay na hindi dumaan at hindi pumasa sa pagsubok, ito'y mahina at hindi mahirap pagkatiwalaan. Ang mga bagay na dumaan at pumasa sa pagsubok ay masarap pagkatiwalaan. Amen? Yung ibang mga tao, tumatakas sa pagsubok. Ayaw dumaan sa testing. Kaagapay kung mahirapan kang harapin ang mga pagsubok sa iyong buhay, ano ang dapat mong gawin? Sabi sa Santiago, Kabanatang 1 sa mga talatang 5 hanggang 8, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-alinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit kahit saan. Huwag umasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano talaga ang nais niya.
Kaagapay, siguraduhin natin na ang ating mga puso ay dumaan sa pagsubok upang malaman ang tibay at tatag nito. Sa Roma Kabanatang 12, talatang 2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Pangalawa, sa bawat pagsubok na ating nalalampasan at napagtatagumpayan, kailangan natin itong ipagdiwang at ipagpasalamat sa Diyos. Madalas yan na nakakalimutan ng tao na sa mga panahon ng pagsubok siya'y nagsusumamo at lubos ang paghingi ng tulong sa Panginoon. Subalit ang nakalulungkot, kapag dumating na ang panahon na napagtagumpayan niya na mga ito dahil sa tulong ng Diyos, ang nakakalungkot, nakakalimutan niya na magpasalamat sa Diyos. Ipagpasalamat at ipagdiwang ang bawat maliliit na hakbang. Ipagpasalamat at ipagdiwang ang bawat maliit na simula. Ipagpasalamat din at ipagdiwang ang bawat na ipagtatagumpay. Kaagapay, huwag mo lang kalilimutan na ang mga pinagdadaanan mong pagsubok ay naranasan na rin yan ng iba. Ang sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, Kabanatang 1, sa mga talatang 29 at 30, dahil ipinagkaloob niya sa inyo, hindi lamang ang manalig sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang kay Kristo. Ngayon, kasama ko na kayo sa pagkikipaglabang nakita ninyong ginawa ko noon at nabalitaan ninyong ginagawa ko pa rin hanggang ngayon. Huwag kang mangangamba sa mga panahon ng pagsubok, sapagkat ang Diyos ay may pangako sa bawat isa sa atin. Ang ating Panginoong Hesus ay naparito sa piling natin upang maranasan niya ang mga hirap na nararanasan din ng tao at wala nang bibigat pa sa mga naranasan niya. Subalit lahat ng ito ay kanyang ipinagtagumpay. Kaagapay, ikaw na nakikinig o nanunood sa mga oras na ito, handa ang Panginoon na damayan at samahan ka sa lahat ng pinagdadaanan mo. Ang gagawin mo na lang ay magtiwala at manampalataya sa Kanya. Siya ang magkakaloob ng ating lakas na gagamitin upang harapin at pagtagumpayan lahat ng mga pagsubok na dadaan sa ating buhay. Kahit saan ka, kahit kailan, pwede mong lapitan ng Panginoon Na may pagpapakumbabang nagsasabing, Panginoon, ako'y lumalapit na may pananampalataya sa iyo. Umaamin po akong hindi ko po ito kakayanin na mag-isa. Kailangan kita, Panginoong Yesus, sa aking buhay. Amen. Kaagapay, wala pang nagtiwala at nanampalataya sa Diyos na nabigo.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ito po si Pastor John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Amang Diyos na dakila sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sa ministeryo ng radyo ng Far East Broadcasting Company na sa loob ng 7 dekada ay nananatiling matatag at gumagawa ng ministeryong inyong pinagkatiwala sa kanila. Ang pagkakaroon po ng partners and listeners na patuloy na tumatangkilik at sumusuporta ay patunay lamang na kayo ay nagpo-provide, kayo ay hindi nagkukulang at ang biyaya nyo ay laging sapat. Aming Panginoon, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang kanilang pamilya na ang inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy sa bawat isa. Patuloy na nararanasan ang inyong presensya sa loob ng tahanan. Pagpalain niyo po ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, ng kalusugan, ng kagalakan at kapayapaan, maging ng patuloy na pagtugon ninyo sa lahat ng kanilang pangailangan. Tunay nga, Panginoon, dahil sa partners and listeners ng FEBC, lalong lumalawak ang gawain at ministeryo hindi lamang sa radyo, kundi saan man panig ng Pilipinas at saan man naabot ng mundo. Kung dumarating po ang panahon ng pagsubok sa buhay, dalangin namin na patuloy niyong patatagin ang mga partners and listeners na patuloy na maranasan nila ang inyong presensya at kalinga. Dalangin din po namin, Panginoon, na mas marami pa ang mag-commit, ang sumuporta bilang mga partners at listeners ng ministeryo ng Far East Broadcasting Company. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, simulan natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Samahan mo ako sa pananalangin. Aming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo sa mga oras pong ito. Muli kami ay dumudulog na mayroong pusong nagtitiwala sa inyo. Alam namin, Panginoon, na nababatid niyo ang lahat ng bagay. Kaya naman kami bilang anak po ninyo, lubos naming ipinagkakatiwala ang bawat kalagayan ng aming mga buhay. Sa oras pong ito, Panginoon, kami lumalapit sa inyo, inilalapit ang mga panalangin kahilingan ng aming mga kapatid at mga kaagapay. Lord, nilalapit po namin sa inyo si Carol. Ang kanyang panalangin ay kalakasan ng kanyang katawan at pag-iisip, Panginoon. Ganon din po si Ludi. Ang kanyang kahilingan ay kagalingan ng kanyang karamdaman mula sa diabetes. Lord, walang imposible sa inyo. Ganon din po sa aming kapatid na si Nena. Ang kanyang operation, Lord, ng eye cataract, Lord. Samahan niyo siya, tulungan niyo siya, Panginoon, kayo magbigay ng kalakasan sa kanya upang sa kanyang pagpapagaling, maranasan niya ang kalakasan. Ganon din po ang aming kapatid na si Hilario, healing from high sugar and cholesterol. Lord, huwag niyo po siyang pabayaan. Nilalapit din namin, Panginoon, si Aiza Canlapan, healing ang kanyang panalangin para kay Irene Canlapan. At alam namin, Panginoon, na walang imposible anuman ang karamdaman ng aming kapatid na ito na si Irene Canlapan. Kayo ang magbibigay ng kompletong kagalingan para sa kanya. Nilalapit din namin sa inyo, O Diyos, si Ruby Murillo, healing from fatty liver ang kanyang kahilingan. Ganon din ang aming kapatid na si Leonida Robio, Panginoon. Kagalingan para sa kanyang mga kapatid, ganon din ang kalakasan mula sa inyo. Amin din nilalapit, Panginoon, sa inyo ang aming kapatid na si Ruby Nocum. Ang kanyang dalangin ay kagalingan para sa kanyang kapatid na si Mylene Duran.
Amin din pong ipinilalapit sa panalangin si Anastasia Abencula. Ganon din ang kanyang kahilingan para sa kanyang kapatid. Kagalingan para kay Roselia. Lord, kay Sister Leonila Espiritu, patuloy na kagalingan ng kanyang nanay, Panginoon. Mahina ang kanyang mga binti, kayo po ang magpalakas sa kanya. Ganon din ang kanyang asawa, kalusugan ng kanyang asawa, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Josefina. Ang kanyang dalangin ay magkasundo ang family. At anuman ang sigalot sa loob ng kanilang tahanan, Lord, mamagitan po kayo. Amin din nilalapit, Panginoon, si Lagrimas del Mundo. Healing ang kanyang karamdaman ay inyo pong pagagalingin, Panginoon, ayon sa inyong kapanahunan. Lord, si Chona Garcia, ang kanyang kahilingan para sa kanyang OFW, Panginoon na anak, Panginoon na si PJ, si Jeg, at si Lot Garcia, ay pagpalain niyo sila, samahan niyo sila sa kanilang trabaho sa Canada, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Josephine Gonzalez, good health and protection para sa kanyang buong pamilya, sa kanyang mga kapatid at ang kanyang mga kamag-anak, ganun din sa kanyang mga kaibigan. Lord, walang imposible sa inyo. Aabutin niyo ang aming mga kapatid na ito. Ganun din kay Sister Marietta Gomez. Ang kanyang kahilingan ay kagalingan para sa kanyang husband, Panginoon. Maraming maraming salamat sapagkat kayo ang Diyos na kahit kailan hindi nagpapabaya. Hindi niyo nililimot, Panginoon, ang aming kalagayan. Patuloy na inilalapit ko sa inyo ang David family sa pangunguna ng ama ng tahanan na si Brother Engineer Romeo David. Isang magandang kalusugan para po kay Brother Romeo David, Panginoon. Huwag niyo siyang pabayaan. Sampu ng kanyang buong pamilya, ng kanyang mga anak, kanyang asawa, Panginoon. At ang kanyang anak na nasa barko sa oras na ito, amin pong dalangin na inyo pong samahan si Brother Romar David. Ganon din, Panginoon, ang aming dalangin para sa darating na anibersaryo ng Emmanuel Baptist Community Church. Lord, pagpalain niyo po ang kanilang 15th anniversary this coming October 25. Sa pangunguna po ng kanilang senior pastor na si Bishop Roger Villanueva, lalo niyo po silang patatagin, palaguin, Panginoon, sa kanilang paglilingkod. Maraming salamat po sa paglilingkod na iniatang niyo sa kanilang balikat. Mapapurihan kayo, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat sapagkat ang mga kahilingang ito, Panginoon, ay inyo pong tutugunin ayon sa inyong panahon, ayon sa inyong kalooban. Dahil ito'y ipinagkakatiwala namin sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito ay sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.